Good morning sa inyo mga boss yan. Welcome back. Sorry sir. Blah, nabubulol tayo. Welcome vlog sa Ukay Ukay Shoes mga bossing. Ayan, uh, update lang tayo dito mga boss ng maka fifty percent discount off dito sa may Yora Fashion third floor mga boss. Ulitin ko sa may Isetann Recto ito mga bossing ha, kaya huwag natin ito patagalin. Uh, fifty percent discount off dito sa may Yora Fashion. Isetann Recto, umpisa natin mga bossing. Ay, ulitin ko pala, hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe nyo ako. Click the button para updated kayo sa mga bago kong vlog. Katulad ito, fifty percent discount off dito sa may Yora Fashion. Umpisa natin, let's go. Umpisa na kanya natin mga boss. Para ay, laki nito oh. Para sa mga size size. O size eleven, fifty percent discount off. Magkano ito? O one two na lang siya. Magkano fifty percent discount off? sixty pesos. Ay, sixty. six hundred mga boss. Mga matripan nyo yan sa baba. Yan oh. Ito to, matago lang. Ah, passion lang ito, one two. And then fifty percent discount off. Goods pa naman siya oh. Medyo marumi lang para sa mga size nine. Ayan, meron ditong Nike na size oh, nine ulit siya mga boss, mga naka fifty percent discount off. Baka nasa one five na lang siya oh. And then fifty percent discount off. Sulit pa ito yung partner niya oh, mga boss. Ito yung partner niya mga bossing, oh. Sulit pa nito. Yun oh. one five siya dati, yung fifty percent discount off. Sunod meron ditong uh, size eight na Adidas Yeezy mga bossing, Yeezy boss. Yan ang issue niya. Magka to one two and then fifty percent discount off siya. Sol pa niyan dyan pa. Ang pinaka-issue niya lang dragging. Wala pa siya man dikita sa separation, dragging lang pinaka-issue niya mga bossing. New arrival pala itong mga bag nila mga boss dito sa Mayora Fashion. New arrival yung mga bag. May six dito mga bossing. Para sa mga size o size nine ulit siya, minimal dragging na rin siya. one thousand two hundred, one thousand two hundred eighty and then fifty percent discount off mga boss. Wala pang dikita sa separation. Pang araw-araw lang na pumasok sa trabaho. Ano? Ito oh, para sa mga small size. Ah, uh, ayan itong isa niya, stop pump. Yan ang pinaka-issue niya. Dragging. Minimal dragging lang, one thousand two hundred and then fifty percent discount off para sa mga size eight. Ayan. Ano to siya? Leaning. Minimal dragging lang ito. Oh. Presko pa tingnan, no? Para sa mga size eight, oh. Naka fifty percent discount off siya. Check tayo yung partner niya. Tapos one to eighty. Ito yung partner niya. Ito lang issue niya pala. Oh. Pero dragging, minimal dragging lang. Sole pa dyan, dyan pa. Wala pang dikita sole separation mga boss. Ayan, meron pa dito, uh, ayan, size nine. Ito siya, oh, one eight siya, oh, na Adidas N M D. Yung mga konting sole separation. Dragging mababaw lang. Ano sa pa ba dito? Ito na to. Itong babae. Pang babae nga siya ng New Balance, oh. Oh, one two. Presko pa siya pang babae. And then fifty percent discount off.
Ano siya? Ayan oh, pangharabas lang oh. Fashion yata ito eh. one five siya, fifty percent discount off siya para sa mga size eight. Ayan, baka langgapin naman itong sapatos mga boss. Ayan oh. Ito one five eighty. Para sa one five eighty siya, mga size ten siya dyan, fifty percent discount off. New Balance dito na ano size ito? O, para sa mga size eight point five mga bossing. Ayan lang siya oh. O one, one two two and then fifty percent discount off. Sulpad pa naman siya. Yan ang issue niya. Sakto pa dito. Ito na to siya. one five eighty din siya mga boss. Para sa mga size eight point five. Yan. Yan. Good siya oh. Ito mga safety shoes mga bossing. Baka matripan nyo lang. Safety shoes. Ayan. Malaki nito. one eight oh. Malaki oh. Baka matripan nyo lang. Pangilalim. Halos minimal dragging lang siya oh. Wala pa tuklap. Ayan. Meron itong Adidas sa pangbabae yung colorway. Ayan, para sa mga size eight point five siya. Minimal dragging. one thousand eight hundred eighty. Ayan. one thousand eight hundred eighty na to siya. Cleaning. Running shoes oh. one five siya. Naka fifty percent discount off siya. Ito may Adidas triple black. Ito Doctor Kong. O, para sa mga size eight point five. O, one thousand eight hundred eighty and then fifty percent discount off. Ito pang Adidas. Ayan, para sa mga size nine. Ayan o. O, one thousand eight hundred eighty. Goods pa nito mga boss. Oh. Dito madukot yung partner niya. Ayan o. Goods pa ito. Sulpad yan dyan po. Halos sulit pa pang ilalim. Minimal dragging lang mga boss. Ulitin ko, Eura Fashion. Third floor, fifty percent discount off mga boss. Ito siya. O, pang araw-araw ito, pangharabas, one thousand five hundred. one thousand five hundred. Ito siya. Vans oh. Laki ng Vans oh. Oh, nine point five. Vans ba ito? Ay, hindi. Ano ko Vans? Hindi pa siya. Upstorm pala ito. O, one five siya, hindi fifty percent discount off. Hindi itong ah, uh, Mizuno. Naka fifty percent discount off. O, para sa mga size eleven. O, one five. Wala pa siyang dikita sa subscription. Pwede pa ito. Oh, boss, oh, may biha dito. May biha dito na size. O, size eight lang pang babae. O, magkano to? seven hundred eighty. And then fifty percent discount pa siya mga bossing. Minimal dragging na siya. Saan pa ba dito? Ito. Fashion. Um, Nike ulit na size eight. Pang araw-araw lang pumasok sa trabaho, pang harabas. Uh, seven hundred eighty and then fifty percent discount off. Meron siyang konting tuklap. Ito siya, Reebok shoes. O, naka fifty percent discount po, one thousand five hundred eighty para sa mga size eight yung Reebok shoes. Ano, may dragging na rin siya. Yan, triple white na Adidas.
Triple white na Adidas para sa mga size, size ten siya mga bossing. Ay, one thousand five hundred eighty. Naka fifty percent discount off siya dito. Sa baba, ito, mga gitong sapatos. Oh. Baka matripan nyo lang. Yan oh. Presko po. Oh. Para sa mga size eight. Ito may J five dito. Itong J five nila. two, two, and then fifty percent discount off. Para sa mga size eight lang ito mga boss ah. Oh, goods pa nito. Oh. Sulpa niyan dyan pa. Ganda pa ito pa mo. Kulang na ito sa linis. fifty percent discount sa, sa mga size eight point five and then two thousand two hundred. Air Force One nila, Skechers dito. X T pala ito. Oh, para sa mga size eight. Yan pang ilalim, one thousand five hundred eighty. Minimal dragging lang din siya, malinis. Dito lang. At saka Air Force One dito. Mga one two eighty. Ayan mga boss. Medyo yellowish na yung midsole niya. Tsaka yung dragging niya, ilalim. Skechers dito, sulit po nito. one, one, nine hundred eighty lang siya. Oh. Sa mga size eight. O ito pa. Ano ito? O, size ten running shoes. Ang ilalim. Minimal dragging na siya, one two. Napakasulit pa siya. fifty percent discount off. one two. Magkano lang to siya? Nasa six hundred pesos at saka meron silang Columbia dito. Columbia. Ayan, one thousand five hundred eighty. Mizuno, one thousand five hundred eighty, naka fifty percent discount off mga bossing. Halos wala ganun dragging. Ulitin ko, Eura Fashion, third floor tayo, new arrival ha. Ano ito? New Balance. Ayan, New Balance. Oh. Oh, one thousand two hundred eighty mga boss. Sa pa ba dito? Mga nakasale. Ito, fifty percent discount off. Ganda ito, Adidas ito, malaki, size eleven oh. one two lang siya mga bossing. Sulpa niya dyan pa, wala pang dikita sole separation. Ano ito? Yan, pa araw-araw lang. one two eighty. Naka fifty percent discount off siya. one two eighty. Ano dito, wala siyang sulpad oh. Oh, one five eighty siya, fifty percent discount off. Ito, Adidas ito, sulit ito, Adidas nito mga boss. Sulit itong Adidas siya oh. Oh, para sa mga seven point five, minimal dragging one thousand two hundred eighty, fifty percent discount off. Oh, dito, ito, puro mga pambabae ito dito. Dito, oh. Small size oh. Oh, para sa mga size eight siya dito. fifty percent discount to mga bossing. Hmm. Ano ba? Ito mga karamihan ito, mga puro mga small size ito. Pantol ito pang babae nito. Oh, nine hundred eighty siya. Pero sulit ito, naka-suede oh. Puma. Pang babae size ah. Marami ito mga pang babae. Ito ba? New Balance pang babae. Oh, six hundred eighty. Ah, fifty percent discount off ito ganito. Ayun, mga araw-araw lang pumasok sa trabaho. Oh, eight hundred eighty siya. Ito.
Ayan, size six pang babae. Minimal dra, wala ganun dragging, oh, eight hundred eighty siya, wala pang dikita sole separation mga boss. Ito, ang ganda ng neck nito. Naka fifty percent discount po. eight hundred, four hundred na lang siya. four hundred forty na lang siya. Naka fifty percent discount po. Halos minimal dragging lang siya mga bossing. Sulit pa ito. Goods pa ito. Ano, ito po, Eura Fashion. Third floor tayo. Naka fifty percent discount off. Ito po. Ang pambabae. Ganda ng color yun. Ayan. nine hundred eighty. Ito Adidas sa solid. Oh. Adidas sa solid. Ayan, good pension. Hmm. So, yung ganda pa ito. Baka sa eight hundred to nine hundred niya and then fifty percent discount off. Saan pa ba dito? Fashion. Balenciaga. Air Force One pang babae. nine hundred eighty. Sunod, um, fifty percent discount off. Ano ba dito? May silang Skechers dito ulit pang babae, mga boss, para sa mga size eight. one two lang siya mga boss. one two lang. Minimal dragging lang siya. Goods pa ito. Kanyari, ah, nakanyari fifty percent discount off. All-Star Converse dito. Pang babae ulit. Ayan. nine eighty lang siya mga pang babae, mga boss ha. And then fifty percent discount off. Adidas, Adidas, Air Force One. Oh, one, one to. eight hundred eighty, fifty percent discount off. Oh. Sulit pa ito. Mga boss, oh. Pang babae nga lang siya. Small size. Stan Smith pang babae. Yan. O, seven hundred eighty. May ito. Kala ko K D shoes nito. one two lang siya, pang bata. Small size. Saan ba ba? Skechers. Yan. one two lang siya mga boss. one two and then uh, fifty percent discount off. Ito, ang ganda pa ito. Adidas na ito. Small size mga babae. O, one two eighty. one two eighty. Ito triple black. Comfort na Adidas. Size eight point five siya. Minimal drag na siya. one two. Ito. Ito na. Pababae oh. Sweet oh. one two eighty lang siya mga boss. Halos wala ganun dragging. Skechers. Ayan. Walang sole pad. seven hundred eighty. Naka fifty percent discount off. Nasa pa bang pwede dito? Yan, may silang Under Armour dito na nine hundred eighty. Ayan, dito tayo mga boss sa mga gitong sapatos. Baka naghanap yung mga gitong sapatos ha. Mga pang motor-motor lang, sigurado ito, napakasulit ito. Ito, ito. nine hundred eighty lang siya, naka fifty percent para sa mga size eight siya dyan to. nine hundred eighty lang siya mga boss. Para sa mga size na siya dyan. Itong black, walang sintas. Yan, mga seven hundred, seven hundred, nine hundred eighty. So, less pa siya ng fifty percent discount off mga bossing, mga gitong sapatos. Yan o. Oh, nine hundred eighty siya oh. Oh, mga pang motor to, oh. Solid pa nito oh. Small size pang babae. Ayan. Oh. Ayan.
Kasi hanggang dito lang muna tayo kasi naka fifty percent po tumaas pa sila dito. And then sa may gusto lang, sa may natripan nyo lang sa Netflix natin na naka fifty percent discount off dito sa may Europe Fashion mga bossing. Maraming salamat sa pag-antabay sa pag-vlog natin. Maraming salamat at magandang umaga.